Magandang tanghali, magandang umaga sa inyo, mga kaidol. So, wala tayong ulam ngayon. Magluto tayo ng ating tamang maulam. Okay. Ito po ang lutuin natin, sigang na baboy. Ito po, mga kaidol, ang ating sigang na baboy. Ito ha. Yun. Ito pong panangkap natin. Sili. Saka sitaw. Saka kuryoso. Ito po. Kuryoso. Kuryoso or bisol. Pong ating tomato. So, magprito tayo ng ating lamas, bawang at saka sibuyas. Mga idol, ito na yun. Ayan. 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 So, ilunod na natin ang ating karneng baboy sa ginisang ating mga lamas or panangkap, mga ka-idol. Yun po. Ayan. Ayan. Ang ating sigang na baboy. Kailangan talaga yung karne nyo ay hugasan ng maigi para yung mga dumi niya or mga bakterya ay matatanggal. Ito na po ang pangsahog natin. So, kailangan muna natin na medyo iluto ang ating karne bago natin lagyan ng sabaw, mga kaidol.
Lagyan po natin ng kunting suka para makuha yung langsa ng ating karne. Ayan. Tapos, lagyan siya ng kunting tomato. Huwag lang iubos, mamaya na yan pag may sabaw. Bago natin iubos, mga ka-idol, ito na po yung sigang natin na sili. So, takipan natin within 5 minutes bago natin lagyan ng sabaw para medyo luto ang karne at saka mahubas yung medyo tubig niya bago natin lagyan ng sabaw. So, hugasan natin ang ating panghalo na kuryoso. Yun, mga idol, oh. Kuryoso namin na halo. So, pwede na natin ilagay doon para pag medyo maluto ng karne, luto na rin siya. Yan. Iyan. Iyan. Yan, halo na natin doon. Habang tayo ay nagpapaluto ng ating karne na yan na po. Nahalo na po, mga ka-idol. Ayan. Halo natin sa loob ng ating kaldero. So, tatakipan natin, mga ka-idol, para mabilis siya maluto. So, maghimay tayo ng ating sitaw. So, itong sitaw natin, mga ka-idol. Ito. Kailangan natin puputulin-putulin to. Sarap ng sitaw na to sa ating sabaw na sigang. Yan. Sabaw na karneng baboy. So, ilunod na natin or ihalo na natin ang ating sitaw. Ayun. So, hindi pa yan nilagyan ng sabaw, mga idol. Pa yan nilagyan ng sabaw, ha. Ang ating lutong sigang na baboy. Ay, mamaya lang.
Halo muna natin at palutuin ng konti bago lagyan ng sabaw. Okay. So, medyo luto na po ang ating karneng baboy, mga idol. Walang langsa to. Ang sarap ng pagluto ng ganito. Lalagyan, pwede na natin lagyan ng tubig para sa sabaw niya. Tsaka natin pakalat ka doon, napakalat ka doon, pakuluin ng maigi. Yan. Punuin talaga yun. Para ang sabaw niya ay marami. Mas ay wow! Ang sarap ng ating sigang na baboy. Wow! Tingnan yung panangkap or panghalo ng ating sigang na baboy, idol. Kuryoso or at saka sitaw. Mayroon po tayong tanglad para patanggal ng high blood. <laughs> Ah, sarap all the time. Sarap all the time talaga na aming palutuan, mga kaidol, oh. Kahoy lang talaga ang aming ginagamit kasi para tipid rin tayo sa ating panggatong. Huwag tayo bibili ng gas kapag may mga kahoy man lang. May mga kahoy man lamang. Yun. Medyo hindi pa masyadong luto ang ating mga panangkap tulad ng sitaw. So wait for tayo, mga kaidol, mga 5 minutes po. Takpan na natin. So gutom na gutom na po yung aso namin, si Tanggol. Maya na po kayo, kakain kayo ng sinigang na baboy, Tanggol. Yung mga aso namin maliit, mga kaidol, oh. Oh, tingnan niyo po ang kulit, oh. Yung mama niya, oh. Yung ina niya. Inahing aso nga si Tina. Tanggol, Tanggol, Tanggol. Wow, ang cute ng pangalan. Malapit na maluto yung ating ano ng sigang. Ikaw sa sunod, ikaw na <laughs> sigang.
Sunod ikaw na lulutuin namin. <laughs> Wag naman. Kawawa ang aso, mga kaidol. Di naman tayo kakain ng aso. Ah, wow. Grabe ang boiling niya. Talaga. Oh, kumakaladkad o kumukulo ng maayos talaga, kaidol. So masarap talaga ang sigang kapag ano, patagalan sa pagluto. Oh, para yung karne niya malambot. Wow. Anghang, maasim. Oh, wow. Ramdam na ang flavor niya talaga.
Sarap ng saging.
Ah, wow, sarap ng sigang ko dito. Wag ang saging. Ayan. Ayan, luto na, ka-idol. Kakain na tayo. Tingnan nyo po ang sarap oh. Ayan, ang lambot ng karne oh. Talaga pag sigang, tingnan natin kung malambot ng karne bago natin ano, ahunin sa lutuan. Yun, masarap oh. Ang lasang-lasa niya. Anghang at saka sobrang asim. Masarap talaga, ka-idol. Bye bye oh.